Lumagda ng kasunduan ng Philippine National Police sa Independent Commission for Infrastructure at Integrated Board of Philippines para tiyakin ang transparency at accountability sa mga proyektong infrastruktura ng pamalaan. Narito ang balita ni Paul Montibono. Upang masiguro na walang manipulasyon at irregularidad sa mga proyekto ng pamahalaan, nakipagsanib puwersa ang PNP sa Independent Commission for Infrastructure at Integrated Bar of the Philippines. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr., magbibigay ng investigative at law enforcement support ang kanilang hanay upang makabuo ng matibay na kaso laban sa mga sangkot sa korupsyon at irregularidad sa mga proyekto ng infrastruktura. Dagdag pa niya, handa rin ang PNP na magbigay ng proteksyon sa mga testimony resource persons at investigador kung kinakailangan. Giit ng PNP, kaisa sila sa misyon ng ICI na investigahan ang korupsyon at irregularidad sa pamahalaan, partikular na sa flood control programs. Nasa rin prioridad ng programa ng kanilang hanay na nang nakipagtulungan ang DPWH sa PNP alinsunod sa direktiba ng DILG para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga opisyal tuwing magsasagawa ng inspeksyon sa mga flood control sites. Layo nitong maiwasan ang pagkaantalan ng mga proyekto at matigil ang mga insidente kung saan idinideklarang tapos at bayad na ang proyekto kahit hindi pa ito natatapos. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, naguulat Paul Montebon, SMNI News.